The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Round 2 ng Senate inquiry sa Duterte arrest, umarangkada na. Senador Bato present, mga miyembro ng Marcos Cabinet naman absent.
Russian prankster na nambastos nakatakda ng ipadeport. Ang pamunuan naman ng BGC nakatakdang magsampa ng kaso.
Isa pang vlogger mga kabrigada na si Boy Tapang, inaresto naman sa Cebu dahilan sa diumano'y pang-abuso sa kanyang live-in partner.
At MMDA SCOG Chief Gabriel Go nagsorry na sa Napolcom matapos na mapahiya ang isang pulis na kanilang tinikitan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, Kabrigada, ikatlo sa buwan ng Abril ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, Senador Bato de la Rosa gustong ipasubpoena ang mga miyembro ng gabinete matapos di dumalo sa round 2 ng pagdinig ng Senado sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humarap na kasama ni Senadora Imee Marcos si Senador Ronald Bato de la Rosa para sa ikalawang pagdinig hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos nga hindi nito paglitaw noong naunang investigasyon. Bilang lumiban ng mga gabinete ng Pangulo sa pagharap sa pagdinig, ay minungkahi ni De La Rosa na isyuhan ng mga ito ng subpoena dahil tila nagpapakita raw ito na ayaw nilang magpa-check sa kanilang co-equal branch. Lumalabas naman ding nagkaroon ng last-minute backout ang tatlong opisyales na nagkumpirmang sila ay dadalo matapos magpadala ng sulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Senado. Inamin naman ni Senadora Imee Marcos na kinausap niya si Senate President Chiz Escudero para mapasubpoena ang dalawang opisyales mula sa PAF Air Force at National Prosecution Service. Bagamat sa naging kapihan sa Senado, sinabi ni Escudero na inutusan na muna niya ang legal team ng Senado para pag-aralan ito bago niya balikan si Marcos tungkol dito. Ayon kay Senator Christopher Bong Go, bilang marami naman daw nagawa mabuti sa bansa si Duterte ay dapat lang nasa Pilipinas na ito litisin at hindi sa ibang bansa. Sinuportahan naman din ni Marcos ang mungkahi ni De La Rosa na ipasubpoena ang 80-page plan Operation Pursuit mula sa PNP na pinaniniwalaang naglalaman ng plano na pag-aresto kay Duterte. Sa kabilang banda, iginiit ni Attorney Alexis Medina na maaaring maituring na ilegal ang pag-surrender sa isang Pilipino sa ibang bansa kung hindi ito dadaan sa court proceeding. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, si Executive Secretary Bersamin nanindigang hindi pwedeng pilitin ang cabinet officials na sumagot sa mga sensitibong usapin hinggil sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Malacanang sa hindi pagdalo ng mga miyembro ng gabinete at iba pang opisyal ng Executive Department sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations hinggil sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ambush interview sa Malacanang, iginiit ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may mga paksa sa hearing na maaaring saklawin ng executive privilege. Ito anya ang dahilan kaya minabuti niyang sumulat kay Senate President Chiz Escudero at Senator Imee Marcos upang formal na ipaalam na hindi maaaring pilitin ang mga cabinet secretaries na sagutin ang ilang katanungan kaugnay ng mga sensitibong usapin. Nabatid na sa liham na ipinadala ng Office of the Executive Secretary, sinabing sapat na ang mga naibigay na impormasyon ng cabinet officials sa naunang hearing ng Senado. Samantala, nagpapatuloy ngayon ang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations tungkol sa pag-aresto at pag-turnover sa dating Pangulo sa International Criminal Court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanindigan ngayon ng Bureau of Immigration na dapat nang magsilbing babala sa iba pang tao ang ginawa ng Russian prankster vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy. Sa isang pahayag, sinabi ni BI Commissioner at Joel Anthony Viado na bagamat wini-welcome ng Pilipinas ang mga bisita ng bansa, ang sino mang mambabastos sa mga Pilipino ay mahaharap sa karampatang parusa. Si Vitaly ay inaresto ng CIDG at ng BI matapos itag bilang undesirable foreign national dahil sa inappropriate behaviors laban o sa kanyang IRL stream na Disturbing the Peace in Philippines. Dito makikita ang pang-aagaw niya ng sombrero sa isang security guard sa BGC at pang-harurot sa isang tricycle kung saan meron siyang nasagi. Kilala si Vitaly sa mga pranks at public stunts sa YouTube noon pa man, kung saan meron siyang higit 10 milyong subscribers. Inaaral naman ng pamunuan ng Bonifacio Global City ang mga legal na hakbang laban kay Vitaly. Hindi ito ang unang pagkakataon na naaresto ito. Nang nadetain din ito noon mga kabrigada sa Los Angeles noong 2016 at 2020 naman sa bansang Egypt.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mula sa Brigada News FM Cebu, content creator na si Boy Tapang, arestado sa umano'y pambubugbog sa kanyang live-in partner. Pero kinakasama, hindi na itutuloy ang pagsasampa ng kaso. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hemas rehas ngayon ng isang sikat na Cebuano content creator na si Ronnie Swan o mas kilala sa social media bilang Boy Tapang matapos itong ireklamo ng kanyang live-in partner dahil umano sa pambubugbog sa kanya. Naaresto ito sa kanyang bahay sa Barangay Daan Lungsod hating gabi nung Martes, April 1, 2025. Kinumpirma ni Police Captain Jerry Magsayo, ang officer in charge ng Alcoy Municipal Police Station, na ayon sa biktima, ang insidente nangyari pasado alas 5 ng hapon noong Lunes. Nalaman na ang dalawa ay nagsasama sa loob na ng isang taon at mayroon umano itong 1-month-old na anak. Inamin rin ng biktima na hindi lamang ito ang unang pagkakataon na sinaktan siya ni Swan, kung saan kadalasan umano dahil sa selos at nitong huli naman ay dahil umano nakakuha ito ng vape sa loob ng kanyang bag. Si Boy Tapang ay mahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children's Act of 2004 at ngayong araw din plano nitong maglagak ng piyansa. Ngunit nitong umaga, inamin ni Police Captain Magsayo na hindi na umano itutuloy pa ng live-in partner ang pagsampa ng kaso dahil naaawa umano siya dito, lalong-lalo na at mayroon silang anak. Paliwanag naman ng police official na maghihintay pa sila ng release order mula sa Argao Municipal Trial Court dahil nasa ilalim na umano sa inquest proceeding kahapon si Boy Tapang. Muling nagpaalala si Magsayo sa mga netizens na hindi ito isang social media content dahil ito ay isang serious incident na kinasasangkutan ng isang vlogger. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires Atuel Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Gabriel Go at Napolcom Commissioner Rafael Calinisan nag-shake hands na matapos mag-sorry ang ESCOG Chief dahilan sa napahiyang Quezon City Policeman na kanyang tinikitan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang humingi ng paumanhin si MMDA Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go matapos ang umano'y pamamahiya sa isang pulis sa kanilang clearing operation sa Quezon City. Ngayong araw, humarap si Go sa tanggapan ni National Police Commission Commissioner Rafael Calinisan. Ayon kay Commissioner Calinisan, hindi na magsasampa ng kaso ang Napolcom laban kay Go. Sa panig naman ni Captain Eric Felipe, napatawad niya na raw si Go, gayunman tuloy ang pagsasampa niya ng kaso. Itinanggi naman ni Go ang alegasyon ng sexual abuse sa isang babaeng traffic enforcer na binanggit sa post ni Senator JV. Ejercito. Matatandaan na nag-viral sa social media ang video ng clearing operations ni Go noong March 25 sa Quezon City, kung saan pinagsabihan ni Go si Felipe dahil sa iligal na pagparada ng motorsiklo sa bangketa malapit sa Anonas Police Station. Makikita sa video na humingi ng paumanhin si Felipe, ngunit patuloy siyang pinagsabihan ni Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ginagawa ng China sa Taiwan may direktang epekto umano sa Pilipinas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malaki ang posibleng maging epekto umano sa Pilipinas sakaling magpatuloy ang ginagawang military exercises ng China sa Taiwan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Maritime Law Expert Professor J. Batong Bakal, sinabi nitong kung magtutuloy-tuloy ang aktibidad na ito ng China, malaki ang pinsalang mangyayari hindi lamang sa Taiwan, kundi maging sa Pilipinas. Maliban sa humanitarian impact, tatamaan din umano ang ekonomiya ng bansa.
Lumikas din po yung mga taga-Taiwan. Siyempre, doon sila pupunta sa pinakamalapit din na bansa tayo. Sa atin sila gahanap ng matataguan, kumbaga, habang naggigera doon sa Taiwan. Kaya talagang tayo yung direct na tatanggap ng humanitarian impact. Tapos pagdating din sa ekonomiya, seryoso din po ang tama sa atin noon dahil ang Taiwan po, major trading partner po natin yan sa refined petroleum, no, mga gasolina.
Dahil dito, sinabi ni Batong Bakal na dapat lang magplano ang Pilipinas sa gitna ng insidenteng ito sa China at Taiwan. Seryosong operasyon umano ito at hindi na dapat pang maghintay ang bansa.
Dahil nga malinaw yung banta ng China sa Taiwan, malinaw din yung banta nila sa ating mga tao doon. So dapat lang na nagpaplano din tayo. Hindi pwedeng hihintayin natin mangyari yon bago tayo mag-isip paano gagawin evacuation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang PNP-HPG naman magdaragdag daw ng tauhan sa mga checkpoint sa bansa matapos ang Antipolo Road Rage. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magdaragdag ng 2 hanggang 4 na mga tauhan sa mga local checkpoint sa bansa ang Highway Patrol Group ng Philippine National Police. Ayon kay HPG spokesperson Lieutenant Nadine Malang, magmumula ang mga personnel sa 86 Provincial Highway Patrol Group. Bahagi ito ng guidance si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil kasunod ng road rage incident sa Antipolo City. Sa naturang insidente, may dalang baril ang suspect na nakapatay ng isang individual at nakasugat ng tatlong iba pa. Binigyang diin ni Malang na sa kabila ng insidente, mananatili ang pagpapatupad ng Plain View Doctrine sa mga checkpoints anuman ang uri ng sasakyan, motor man o four wheels. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, kongresista, ihahabol naman na maipasa ang anti-road rage bill bago matapos ang 19th Congress. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisikapin ni San Jose del Monte City Lone District Representative Rida Robes na maihabol na ipasa ang panukalang batas na layong higpitan ng parusa laban sa road rage bago matapos ang 19th Congress. Sa gitna ito ng sunod-sunod na insidente ng road rage sa kalsada tulad ng nangyari sa Antipolo City kamakailan na ikinasawi ng isang rider at ikinasugat ng tatlong individual. Sa panayam kay Robes, sinabi nitong nakadidismaya ang mga naturang insidente dahil lamang sa kawalan ng disiplina o maiksing pasensya ng mga nasasangkot. Kakausapin umano niya ang pamunuan ng Committee on Transportation upang magawa na ang report ng substitute bill sa Hunyo hanggang sa tuluyang madala sa Senado. Ipinaliwanag din ng kongresista na makikipag-ugnayan siya sa counterpart sa Senado.
para mapabilis ang pag-aproba sa Anti-Road Rage Bill, lalo't noong 18th Congress pa ito inihain, ngunit inabutan lamang ng COVID-19 pandemic. Punto pa ni Robes, magsisilbing safety net ang panukala para sa mga may hostile behavior o agresibong motorista sa kalsada at ito magiging kaibahan kumpara sa umiiral na Anti-Drunk and Drug Driving Act. Kapag napatunayang nagkasala ang isang individual, pagmumultahin ito ng hindi bababa sa 250,000 pesos at makukulong ng hindi bababa sa 6 na buwan. Dagdag nito, maaaring magkasa ng motu proprio hearing ang Committee on Transportation ukol sa road rage incidents at tiwala naman ito na magkakaroon ng quorum. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, itinuloy na ni US President Donald Trump ang plano nitong pagpapataw ng taripa sa mga imports sa Amerika bilang bahagi ng kanyang tinatawag na Liberation Day Tariff Policy. Ipinakita nito ang isang table kung saan ay papatungan ng taripa ang mga imports mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kabilang dito ang Pilipinas kung saan ay magkakaroon po ng 17% na tarifa sa Philippine exports mula April 9. Ayon kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, kasalukuyang pinag-aaralan ng pamahalaan ang magiging epekto ng naturang taripa sa Pilipinas at iba pang bansa sa Asia. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa Special Assistant to the President for Investment and Economic Department.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sinaksihan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda ng Department of Education at Department of Budget and Management sa Joint Memorandum Circular kaugnay sa pagtatag ng mga Child Development Centers. Layo pa ng circular na magbigay ng guidelines sa mga local government units hinggil sa pagpapatayo ng mga CDC sa kani-kanilang mga lugar. Ito raw ay para matugunan ang kakulangan sa Child Development Center lalo na sa mga low-income municipalities. Ang nasabing proyekto ay popondohan sa ilalim ng Local Government Support Fund Financial Assistance to LGUs. Naniniwala naman ng Malacanang na malaki ang maitutulong na proyekto sa pagpapatupad ng Early Childhood Care at Development Program. Sa kanyang talumpati, sinabi pa ni Pangulong Marcos na ngayong taon, nasa 328 low-income barangays ang bibigyan ng pondo upang magkaroon ng access sa Early Childhood Development Initiatives. Sa nasabing bilang, 89 ang mula sa Luzon, 106 sa Visayas at 133 naman sa Mindanao, kabilang ang BARMM.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, papaano nga ba nakakatulong ang healthy boundaries sa relasyon ng ina at anak?
Ang pagkakaroon po ng healthy boundaries sa relasyon ng ina at anak ay mahalaga upang mapanatili ang respeto at pagkakaunawaan. Sa pamamagitan ng malinaw na hangganan, natututo po ang anak na igalang ang personal na espasyo at pangangailangan ng ina, habang binibigyan din ng pagkakataon ng ina na magbigay naman ng tamang gabay. Ang healthy boundaries, mga kabrigada, ay nakakatulong sa pagpapatatag ng relasyon, pag-iwas sa hindi pagkakaintindihan at pagkakaroon ng matatag na bonding sa isa't isa. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, mahirap po ang maging estudyante, negosyante at magpakatatay sa mga kapatid ng sabay-sabay. Bagay na nagagawa ni Arwin na siyang breadwinner ng kanyang pamilya. Sa may tabi ho ng Riles sa Tiaong, Quezon, naninirahan ng buong pamilya ni Arwin na bunso sa tatlong magkakapatid at kasalukuyan itong nasa ikatlong taon na sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Science and Elementary Education. Bata pa lamang si Arwin, pinasok na agad niya ang mundo ng pagtatrabaho. Naglalabada, gumagawa ng walis, nagsasaka sa tubigan, nagtitinda ng kung ano-anong bagay, magkaroon lamang po ng makakain sa isang araw. Dumating na ang iba't ibang unos sa kanilang buhay sa puntong tuwing bumabagyo ay nagliliparan ang kanilang mga bubong sa kanilang tahanan. Tanging malalaking plastik lamang ang kanilang nagiging panangga at base sa kanyang salita para silang mga basang sisiw. Kaya katuwang ho ang One Tahanan at ng Brigada News FM Lucena, naghatid ito ng munting tulong sa pamilya ni Arwin para makatulong sa pangaraw-araw na pangangailangan ng mga ito. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.